Ang handstand push-up ay isang advanced na ehersisyo na nagbibigay ng maraming benepisyo sa katawan. Narito ang ilan sa mga ito. Pinapalakas ang buong katawan, hindi lamang ang mga braso at balikat ang nagtatrabaho sa ehersisyong ito, kundi pati na rin ang core, likod, at mga binti. Nagpapabuti ng balanse at koordinasyon, ang pagpapanatili ng balanse sa posisyong inverted ay nagpapabuti sa koordinasyon at kontrol ng katawan. Nagpapahaba ng gulugod, ang pag-stretch ng gulugod sa posisyong ito ay nakakatulong na mapabuti ang posture at flexibility. Nagpapataas ng lakas ng buto, ang pagdadala ng bigat ng katawan sa pamamagitan ng mga kamay ay nakakatulong sa pagpapalakas ng mga buto sa mga braso at balikat. Nagbibigay ng mental challenge, ang pagmaster ng handstand push-up ay isang malaking achievement na nagpapataas ng confidence at mental toughness. Mahalagang tandaan, ang handstand push-up ay isang mahirap na ehersisyo, siguraduhin mayroon kang sapat na lakas at balanse bago subukan ito. Maaari kang magsimula sa mas madaling mga variation tulad ng wall handstand push-up upang maghanda. Gusto mo bang matutunan kung paano gawin ang handstand push-up o may iba pang tanong tungkol sa ehersisyo na ito?